Mga kakape, welcome to Adam's Haven. Ito yung tinatawag na Hidden Haven of Nature.
Nandito tayo ngayon sa kay Sir Ariel na coffee nursery. Ayan, ito yung Arabica, Catimor. So nasa mahigit 18,000 ito na ano na coffee na Arabica na.
Ito yung tinatawag na La Trova Community Base, nursery ng Arabica nila dito sa Umpaw, Tarragona. Ito, makikita nyo napakadaming seedlings ng Arabica, no? Variety nito is Catimor.
Mga kakape, welcome to Adam's Haven. Ito yung tinatawag na Hidden Haven of Nature. Napapaligiran tayo ng nature, marami tayong abundance of water, marami tayong mga organic na gulay, prutas, at saka yung mga livestock natin, we are all organic. But we are focusing on coffee production. Dahil alam niyo na, nasa coffee industry tayo ngayon. So, pasok tayo, mga kakape.
Maraming nagtataka kung bakit maaga itong bumunga. Ito ang kalabasan niya sa loob ng 12 months. Tingnan nyo. Alam nyo ba kung ano ang sikreto na to? Kung paano siya bumunga agad ng 12 months?
Ito yung nagbibigay ng liwanag.
Liwanag sa dilim.
Samahan nyo ako. Huwag niyong skip. Tara, let's go.
1 year pa lang.
Okay. This time mga ka-artist, ayan. So ito yung Arabica farm ni Sir Ariel Mosquera. Tara. Ayun.
Water lang. Di siya maangit na dapat.
Ayan.
Kuan lang. Slow lang, slow.
So 1 year na yan na sa pagtanim, no? Ito is Arabica coffee. Catimor variety. Ayan.
Tara.
Sir, ilang taon na yan, sir?
Mag-iisang taon pa lang yan.
Okay. Yan.
So, ang Catimor, ang may-ari nito hindi Ilonggo. Pero nakikita natin, nag-produce na siya ng bunga within 1 year.
Ayan.
Supposedly, 18 months yan.
18 months, ha?
Oh, ebidensya. Tingnan natin. Kung magtanong ka na, ay, anong sikreto? Rabbit.
Rabbit. Ayun, oh.
Napakaganda ng pagkatanim nito, no, kasi 12 months lang bumunga na siya. Hindi siya umaabot ng 18 months. Grabe. At ito ang sikreto ni Sir Ariel Mosquera.
Mga ka-agri, dito tayo sa rabbit production.
Pakinggan nyo. Let's go.
Maraming nagtatanong, bakit nag-concentrate tayo sa rabbit production? Ano to, pang pet ba o pang meat? Sa akin dito, tatlo. Pwede maging pet, pwede meat, at pero ang manure. This is the manure. Ito kasi ginagamit ng application sa organic fertilizer sa kape. Ang urine naman, ginagamit kong insecticide sa pesticide. Kuha ka ng kuan, sa pamamagitan nito, kolekta ka ng urine, lagay natin sa drum. Mag-dilute ka, 1 liter rabbit urine, 5 liters water. Pagsamahin mo yan, then spray mo doon sa kuan, mga dahon-dahon ng kuan. Magiging insecticide, pesticide. While yung manure, ito ang kinakonsider na cold fertilizer. Ibig sabihin, pag magpupo ang rabbit, pwede mo i-direct application ang manure. Hindi tulad ng chicken dung o goat manure na i-dry muna natin. Ito direct application pag pupo. Kaya tinatawag na cold fertilizer. Ito yung mga sample natin sa product natin. We are using only rabbit urine sa rabbit manure. So, masyadong green. So meaning to say, very effective siya. Saka ang urine natin sa manure, i-undergo ko ng laboratory test. May result tayo. So nakikita natin yung advantage. Hindi na tayo magbili. So very comparative naman ang result. So yun lang muna for the meantime.